Hi guys! Ito na, naka-ready na. And pupunta na kami ngayong araw sa D V. And ayan, naka-ready outfit na tayo para comfortable pag namili. With my little Pia, kasama ang chikiting mamili. At mahirap mamili pag kasama ang chikiting. <laughs> Pero no choice. Mamili tayo sa Divisoria na. Mamili tayo sa Divisoria.
Again, nothing. See you there. Why you vlogging?
So, kita-kits tayo dun guys sa Divisoria. Yeah. Nak. Psst. Yeah.
Tara, pupunta tayo sa Divisoria.
<laughs> Yeah.
So, andito na kami guys sa L R T station and yung e-bike namin, kinadena namin guys ng ganyan para safe siya kasi wala siyang maayos na parking. Ano, pinark lang namin dyan sa gilid. Ayan oh, sa nakahilerang tricycle. Ito na yun, nandito na kami. Sasakay kami dyan sa elevator.
Bibi, tabi dyan, tabi.
Dito kami sa station ng Marikina, sa Santa Lucia.
Kuya.
Dito kami mag-i-start sumakay.
Panang takbo.
Ah, wala na.
<gasps>
Hindi, bibili ko kaya oh.
Ito dito.
Ice. Headband ice. Ayan oh.
Gusto mo yan, be? <laughs>
Bumalik na tayo doon sa itlogan. Gusto niya itlog. Bili mo na yung itlog.
Logan.
Tsaka yung ano, tingnan nga natin dito.
Babe, dito muna, babe. May titingnan tayo. Nagmaktol na eh. Gusto mag...
Kaya dito.
Naghahanap ng mga mabibilhan.
Bibili natin yun. Itlog.
Dito.
Naghanap tayo ng
Hmm.
Ay, Pia oh. Oh, you like this? Pia oh.
Eh, ayaw ko.
Ang dami niyang ganyan.
Ang dami bahay.
Ang dami niya daw nun sa bahay. Pero mura na yun. Itlog na seventy. Babe! Oy, halika na.
Pia, yun, halika.
Ay, ang cute oh. Magkano kaya yung ganito?
Ayun oh.
Eto naman. Magkano yung balot niya?
Ayan. Ayaw mo nito? Ayan. Ayan, at saka to.
Yung slice-slice.
No thanks.
Yun nga yung gusto niya.
Yun nandun kanina. Ayun talaga, bisang ito pa, no? Ah, bili na natin.
Ay, yung mga ganito niya, oh.
Yan yung malalaki na.
Kuha mo yung itlog, ba sabi mo pwede sixty.
Ano mga laman nito?
Yo. Yo. seventy-five lang wholesale yan.
seventy-five. Ito seventy-five.
Na, kuhain mo na. Kuhain mo na.
Okay.
Doon, doon.
So, marami sila ditong candy.
Ayun ang malalaki, oh.
Malalaki na. Wala na, mamaya na.
Tinuro ko sa'yo. Yung hindi Ito, ay.
Na.
Ito.
Ayan na yung egg. Ano nga yan? seventy.
Sabi mo kung sixty. Tsaka yung isa yung doon. Sige na, kuhain mo ito. Sabi mo.
Ay, anim pala, hindi tatlo. So, isa na lang. Gusto mo ba nito, Pia?
Yes.
Anong kulay ng basket?
It's yellow.
Yellow. Teka, yung may pink. Okay, ito na lang kuya, oh. seventy. Ay, ito pa, meron pa sila dito. Ang gaganda, oh. Ang cute. Asan dyan?
Ito. Teka lang, teka lang. Ito may pizza na. May pizza to. Ay, may pizza.
Ayan ba yung gusto niya?
Oh, ito.
Ay, oo, kasi wala siyang pizza dun eh.
O, sino? one forty. Bayaran mo.
Uy, Daddy, may pal...
Pili lang ako mga candy.
Ma.
Ah, ano, titingin tayo. Iaan natin sa vlog natin.
Magbablog ka?
Oo, <laughs> para may pang-content.
Bablog ito si Mami.
Mm, titingin tayo nga. Ay, so, ito lang. Ay, ano muna natin lahat.
Three ten.
Yung mga ano nila dito.
May ten pesos ka lang, ma'am. Sige.
Sa Ate Jess kulang.
Mia, asan na?
Andito po.
Mia. Mamili ako.
Isang cola.
Wala kami?
Ito.
Ay, ito na pala.
Ay, ito pang Christmas.
Thank you, te.
Magkano yung ganito, te?
one hundred.
Ilang piraso?
thirty.
thirty. Hindi, magka-Christmas na. Yung ganito, te?
one twenty, forty-eight pieces.
forty-eight. Sige. Isa. Ito muna yan. May body kayo, te?
Meron.
Ay, ito may mga chocolate kayo. Ay, ano to?
Ilang body, te?
Chewy bar. Anong flavor ng body? Ay, ito na yung flavor niya. Sige, isa lang naman ito. Tapos, ano ito, te?
Yan, Chewy Bar one oh five lang.
Ha? Ano yan, ah?
No, you need to the farm.
Ano, ano yung tsura nito sa loob? Te? Ay, yogurt flavor. Hindi siya chocolate.
Chewy.
Ah, nag oh, may ganito pa pala akong iba lang klase. Hindi pa naubos yung chewy ko. Iba na lang yung um, lollipop. Okay.
Naka-jar tsaka naka-tray.
Ay, ito. Oo nga pala, Halloween.
Yan, ninety-five lang yan.
ninety-five lang to. Yung isa.
thirty din laman.
Ito, tapos, mga naghahanap ng lollipop. Ito.
Yan, one hundred.
Mabigat kasi ito.
Double jelly.
Jelly yung laman.
Jam.
one hundred to siya, tino. Ay, teka lang, pipili ako hindi sila ano.
Mm-mm, thirty laman. Ito, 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 hindi basag.
Ayan. Gagawa ko din kasing ano. Tas spray. Ito tayo, magkano yung ganito?
one ten, spray pen.
thirty pieces.
Mm-mm.
Sige, te, ito. Ang mahirap lang na yan kasi pagbitbit niya. <laughs> Napakada. Bigat. Spray. Ito, pate ka. Ano to? Ano to? Ay, asukal. Yung puppy bone, may puppy bone kayo dito, te.
Meron. one ten din. Ilan?
Ah, saan na yun? Anong kulay?
Saan ko ba nilagay?
Ay, ayun. Ayun, te, may iba-ibang kulay. Ay, itong may, ayan, yung may ibang green.
Ilan? Parehas lang naman yan ang laman.
Ah, para silang may green na ano?
Ah, ah. Nasa loob lang din yung iba.
Yung light. Sige, sige.
Ilan?
Isa lang to eh. Para hindi magsawa mga bata. Ay, ito pala. May ganito. Yung sa chocolate eh. Pagka parehas ba sila ito yung flavor? Ayan, tas ayun.
Ayan. Oo.
Parehas lang ng flavor.
Plastic lang siya.
Ano ba mas attractive?
White.
Sige, isa nitong white. Tapos, ito ano to, te? Ano yan?
Rolling jam. Parang ano, parang roll on.
Ah, sige, isa din yan.
Meron pa isang klase nito. Na ganito.
Ah, saan?
seventy-five.
Ah, yun. Magkano yun?
Parehas lang.
Ilang piraso siya, te?
twenty.
Ah, twenty pieces lang siya. seventy-five. Nagti thirty pieces lang sana. Yung tigti thirty pieces lang. Mamaya. Ayan. Ay,
Ma, watch out!
Yes, ang aking mga candy.
Ngayon guys, pupunta na kami dun sa sampu-sampung items sa uh, isang bodega shop.
Ayan.
At ito na yung street guys. Ayan na yung street ha.
Yan, ha?
Tapos ito yung pinaka-way niya. Ito yung pinaka-eskinita na dadaanan nyo. So dediretsuhin nyo lang yan guys. Tapos yung pinaka-front niyan, Ayan, yung pinakatindahan na yan.
Kita nyo ito yung store na yun.
Tapos yan, tutumbukin nyo lang yan guys, dire-diretso lang.
Tapos, ha?
Tapos sa left side niyan, yun na yung bodega na yun guys, sa mga tag sampu-sampung mga items.
Kaya nga eh. Oo nga no.
Diba marami nagtatanong, so kaya panoorin nyo tong whole video na to guys, para malaman nyo kung paano yung way papunta doon.
Okay. Ibenta ko na lang. forty-five. Benta ko na lang yan ng fifty doon.
Meron din, oh.
Ayan ako, may egg. So,
My toy?
ayun, may mga pang-Halloween na sila dito. Ano, una-una na, oh. Up, up, up. Ay, baby.
Hindi ko natin ilagay lang ito sa gilid.
Oo, sa gilid na lang.
Ha?
Daddy, Jana Maman again.
Oo, lalagyan mo ng ano. <laughs> Ito, yung itsura nito. Anak. Hmm, galing, oh. Ganda to, oh. Sampo. Sa sampu-sampu dito, guys. Ito yung mga bago nilang bente. Ay, ganda. Hmm. Iba-iba yung basket. Kuya, sampu dito. Dito. Okay. Ang mura, oh. Mm. Ito yung bago nila, itong pistol. Okay. Ha? Teka lang. Sampu lang kukunin ko nito. Ay, ito may green. Ay, ang dumi naman. Ito. Ano yun? One. Two. Ito guys, oh, torotot. Ito guys, oh, laki.
Wala na yun.
Ito. Wala na silang torotot. Ito guys, oh, meron silang mga ganito. Ay, ang ganda. Yung spider. Ito yung mga meron sila dito. Ito, ayan, oh, may
twenty-two? Full
Hindi, isa-isa po, bente. Bali tatlo po minimum. bente po isa. Minimum po pag kinuha niyo.
Ayun lang yung bago. Ito na. Okay. Ano naman, napili ka naman na.
Rebecca.
Mm. Mm. Ah, tabi na, may dadaan nata, ah. Okay. Mm.
Bow, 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 ba, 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 ba.
And guys, nandito na kami sa bahay. Katatap, ka-uuwi lang namin. Super tired. Ito yung aming mga napamili.
Because,
Ayan.
sabi to, Mami, bibigay yung laruan ko yung toys ko.
Ayan guys, ayan. Yan lahat.
Mm.
Marami-rami din. Mas marami kami napamili dun sa tag sa sampu. Tapos dun na pala guys, ah, sa basement hindi ko na siya na-videohan kasi nagmamadali lang kasi akong makapamili.
Yes, Mami, because Bob Papa.
And konti lang yung nabili ko dun guys sa basement. Sa basement guys ng Divisoria Mall dahil nagmamadali na nga makauwi. Um, abangan nyo na lang yung magiging haul ko guys. And makikita nyo naman kung ano yung mga napamili ko dun sa Divisoria basement. Eh, dun na, na pala sa, sa pinagbilhan ko ng mga candies. Ito, available din sa kanila guys mga ganitong laruan. Tingnan nyo ang gaganda and this cost for only one hundred sixty pesos lang guys.
Dollars.
Pwede din tong pangbenta pag yung, um, yung mga store nyo is malalakihang store na talaga. Ito, tapos malapit pa kayo sa school or yung matao. Ayan, sobrang ganda nito guys. Ayan oh, napakaganda ng quality. one hundred sixty pesos lang. Doon to siya guys sa binagbilhan ko ng mga candies.
Here's your egg.
Uh, pinakita ko naman, di ba, tinur ko kayo dun sa may mga candies. Dun yun. Ayan, yung mga lollipops. Yan, marami siyang laman guys. Mga donuts. Tapos meron siyang tatlong, ito, cake stand. Mga pang-gift, oh.
Yes, guys.
Mga pang-gift guys kasi malapit na yung Pasko. Pag gusto nyo mamili ng mga pang-regalo.
Yan, guys, ito.
Ito, napaka-affordable, cheap price yun sa kanila.
Tapos, ito yun to.
Ayan guys, oh, napakaganda.
Tapos, ang dami mga vlog-vlog, guys, because ang dami man si Mommy.
Ayan. Tatlong ganito kasi may cake stand na siya mismo. Ay, meron na siyang cupcake stand na kasama. Ayan guys, oh, tatlo siyang plate. Parang plate.
Ayun o, may pie.
Oh, baby, oh, pwede ka na mag-play doon. Ay, hindi, isa-set up natin.
Salam.
Ayan siya guys, yung kanyang mga, ayan, ganito siya, nagaging ganito siya.
Donut. I know, Joy.
Ayan, di ba? Perfect yung mga pang-gift.
Siset up ito sa itlog.
Dapat sa birthday mo pa yun, nak, eh.
Uh,
Gift sana yan sa birthday mo, eh. Nagpabili ka na agad.
Ayan. Ang ganda sila.
Mama, ayaw mabuksan.
Ay, ayan na. Ito na yun na. Ito na yung toys na tag one hundred sixty lang. Ang ganda.
Look, oh, Mommy, what is this?
Ang dumi ng table natin.
Mom, what is this?
Ang dumi pa ng bahay natin. Ako.
Ma, Mom, what is this?
Um, ano yan nak?
Pie.
Egg tart? Ah, egg pie? Parang ganun.
Cupcake.
Ayan, ang cute. Diba? Perfect siya pang gift.
Look, look on my toy.
Mm-mm.
Look.
So, ayun lang guys. Yun yun naman na yun na napakita ko doon. And sa, ang dami-dami nagtatanong kung saan ko namili ng mga pang sampu-sampu paninda.
Yummy, yummy apple pie. What about school? Wait, how about eggs?
So, ayun na guys. Pinakita ko na, nireveal ko na talaga sa inyo yung street.
Joy, how about eggs?
And panoorin nyo yung buong video para malaman nyo, makita nyo kung saan banda doon yung bilihan ng mga sampu-sampu guys. Yun lang guys. Thank you so much for watching. Magpe-prepare pa ako ng aming iho-haul.
How about some eggs?